Okay, we're here na naman on our fourth day sa Western Abra National High School. Ayan, nauna po ang Tres Marias kasama po ah, ng mabait nating the only Kuya Totoy. Ayan. Let's go! Oh, andyan na si Kuya Totoy. Oh, magpapasalamat po ako. Halika rito kay Kuya Totoy. Pahan. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Napakalaking bahagi ni Kuya Totoy na mag-start ako sa aking channel. Thank you, thank you very much, Kuya Totoy. I love you. And of course, be careful! Let's chill, let's chill, let's chill, let's see mga anak. Perfect! Vibes ka na iman. Good vibes, go! Good vibes. Perfect. Let's go!
Aral mabuti, guys.
Oh. Yan, mga pangaral namin. O mag-aral. O, ang dami naming C C T V ha. Marami kayong C C T V. Let's go! C C T V one, C C T V two. Ay! Oh, oh, oh. Oh, yan. I love you today! Oh, go, go, go! Oh. Go, girls, go. Enjoy the day ha. See you! Dito tayo mag-lunch ha. Sa ma yan, dyan, sa karinderya later. Oh, yan ang mga anak natin. Oh. Irene Hall. <laughs> Ay, Diyos ko. Oh, mag... Uy, teka, teka. Uy, magmimisa kayo ngayon ha. Oh, misa. Ah, ano? Misa ngayon. Oh, mag-pray ka ha.
Opo.
A- anong wish mo at pray mo kay God?
Ah, i-wish ko sa kanya na ano, makatapos ako sa pag-aaral ko.
Oo.
Magbagong buhay.
O, makapag-aral at magbagong buhay. At yung mga anak mo rin, di ba? Okay, so galingan mo ha. Pray hard, di ba? There's nothing impossible in God's name. Di ba? So, sige mo. Halika dito, may misa tayo ha. O, mag-pray kayo. Di ba? Kahit anong religion nyo, magmisa kayo. Anong wish mo? Sige na, anong wish mo kay God?
Eh, ano, magiging successful po ako sa
Okay, very good. Ikaw naman.
Ganun po.
Maging successful.
Okay. Oh, diba? Pray kayo ha, na makapagsa, maging successful po sila, magtapos ng pag-aaral.
Makapagtapos ng pag-aaral.
There is no impossible in God's name, di ba? Basta gawin mo lang yan. Pray and work. Work and pray, gaya, gaya ng sinabi ni Saint Thomas Aquinas yata. Di ba? Sige, go. Pray kayo ha. See you sa lunch break.
Yes, sir.
Go, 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 girls. Good girls, ha?
Yes, sir.
Yan, umalis ng mga Marias nating dalawa. Nakausap ko na kanina si Irene. Yan, school mass po natin. Monthly yan na nangyayari dito sa Once.
Natin yung Mass, you can uh, prepare our offerings later.
Yan. Nakaupo sa harapan yung dos Marias natin, si Erna at si Marjorie. Pero si Irene nasa likod, nakalikuran po. Oh. Ayan. Nag-volunteer yung dalawa na pupunta sa harapan. Here I am, this is me. There's nowhere on earth I'd rather be. Here I am, just me and you. Tonight you make my dreams came true. It's a new world, it's a new start. It's a light of the beating of a young heart. It's a new day, it's a new plan. I've been waiting for you. Here I am. Oh yeah. Oh, ayan. Good vibes, di ba? So ngayon naman, ipapakita natin ang paggawa ng tinigtig o tinadtad na mango. I-try natin kung mapaprank natin ang Tres Marias. Mamaya nakipag-arrange ako doon sa karinderya ni Aya. Di ba? Tapos, ito ang tinigtig o tinadtad na mango. But kailangan natin ng mango, sibuyas, bagoong, kutsilyo, this one. At saka yung chili nandun na. But before that, wash, wash, wash muna ng mga kinakailangan natin, ha? Diba? Perfect! I'm excited na mag-prank mamaya. Oh, ayan. Here I am! Woo! Perfect! Oh, ayan. Mm-hmm.
Oh, tapos na po tayo sa step one. It's very, very easy. And then, depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng luya. Pero I prefer na lagyan ng konting sibuyas, ses. Ayan. Okay. Perfect. Sili, ses. Hugas-hugasan na lang po. Ha? Ayan. Next, tadtarin. Di ba? Depende na ng style. Ayan. It's very simple. I need your love. Godspeed your love to me. Oh, my love, my darling, I want good for your touch. A long, lonely time. Time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need, I need your love. God, speed your love to me. Yan. Mahilig po kasi ako sa mga awiting yung mga love songs, old songs, oldies but goodies. Yan. Kaya nung nagbabanda po ako, I always sing yung mga gina, lalo na ba ang mga audience natin ay mature. Next na po yung sibuyas pala. Yan. Yan. Dikit ang sibuyas. Yan. Hmm. Next. Sili.
Ayan. Tapos, lagyan na natin ng konting bagoong. Konti-konti lang para hindi maalat. And then, mix lang. Hindi, don't worry, malinis po ang aking kamay. <laughs> Siyempre, kamayan. Ilocano style. Yan, malinis po. Nag-alcohol po ako, ha. Nag-disinfectant. Hinugasan ko po yan. And then, ngayon, tikman. Ayan. Yan. Okay. Yan, pagkatapos ng i-mix, tikman. Mm. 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 Asim! Anghang pero perfect. Tingnan natin ang reaksyon ng tatlong Marias later. Then after that, mayroon din tayong ditong yan, dragon fruit tut, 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 plus orange. At samahan ko ng ulam kong dinengdeng. Bigay po ta sa akin to ni Loveless. Dinaan sa akin kanina, oh. Dinengdeng nakaturay ampalaya with squash na may pritong tilapia. O, diba? Complete siya. Good vibes. Let's G! Ah, the girls are here. Let's G! Oh, kumusta? Nakapag-recite kayo? Masaya. Oh, no, let's go. Tayo na, let's go. Tayo na. Oh. Parang ang saya-saya nyo. Baka na perfect nyo. Hi. Nag-quiz kayo. Marami kang nakuha. Math. Surprise! Oh. Oh, ayan si sir. Welcome again to Ayas Karinderya. Ang pinag-uusapan karinderya na nagpiprepare ng masasarap na pagkaing Ilocano, ulam Ilocano. Okay? So, anong linuto nyo ngayon, girls? Adobong manok? Ay, pang mayaman. Ah, okay. Ito sa akin. Dinengdeng. Ayan. See, let's start. Ah, pang mayaman. Ah. Okay. O yan. Tikman nyo ito. Natikman nyo na to. Mango. Natikman nyo na yan?
Masarap yan, basta tikman nyo. Tingnan natin. Guys, kain muna kayo. Then later on, taste it. Dito. Pagkatapos niyan, mayroon tayong dulce. O, di ba? Yan, paghati-hati. Ito na, hatiin din natin to mamaya. Okay. Kukuha na lang ako dyan mamaya. So, yes, go.
Sige na, kain na tayo tayo.
You start now. Konti lang kakainin ko. Kasi twelve forty-five, I have my own class. Okay. Tikman nyo to bago ako kumain. Ikaw muna, Irene, mauuna. Oh, sabay-sabay kayo yata mag, magtikim. Ready? Kuha kayo. Tingnan natin kung sinong mananalo. Already, isang kutsara. Tapos sabay kayong tumikim. Ready? One, two, three. G. Ready. Ah, teka, teka. Ready? One, two, three. G. Di kain. Ano?
Maanghang.
Ah! <laughs> Maanghang.
Masarap.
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 Ikaw.
Mm, masarap tayo.
<laughs> It's a prank. Pero masarap yan. Wala yan. Hindi ka nag-ulam ng ganyan sa Davao.
Mm.
Hindi. Pero may sili doon.
Marami pero minus ng mangga.
Hindi nyo inuulam. Mahal ang sili. Ang mahal dito, Parker. Kaya masarap yan pag ano. Oh, marami kayong makakain. Eh, ang tinatawag natin yan na tididtid na mangga or tinadtad na mangga. Lagi Ilocano kayo. Tinadtad. Tinadtad nga mangga.
Mangga.
Tinadtad is tinidtid. Parang ano.
Yung Bisaya ay tinadtad din.
Oo.
Mm, tinadtad.
Oh, di ba? Ay, Sir Bloody, gusto pa namin ng balatong o kaya munggo. O yan, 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 tikman nyo lahat. Mm, di ba?
Masarap. Huwag mong try it, try it.
Anong trial trial? <laughs> Ah! Di ba? Oh. Masarap, Irene? Phil? We.
Masarap lang, masarap. Talaga, masarap.
Sa pa, ramihan mo with sili, tingnan natin nga. Oh. Tingnan natin mukha ni Irene kung guma...
Mm.
<laughs> Oh, kaya mong sili. Ikaw naman, tingnan ko ang mukha mo sa pag-ulam ng sili.
Bawal ka ng sili. Mm.
Pag masarap, masarap ang sili rin, nakaano raw ng health. Di ko alam kung tama. Oh, tingnan natin mukha mo. Ay, kaya. <laughs> Mm, oh, masarap, di ba?
Di ba masarap? Oh, walang inuman ng tubig.
Oh, may kayong tubig. Okay. Oh, yan. Ganyan lang. Para marami kayong makain. So, let's enjoy eating. Eat na. Eat na rin ako. Di ba? Okay. Sige. Hindi, ano, tikman nyo to. Dining, ah, saan yung balatong? Yung munggo? May sa order.
Oh, ito. Kain, girls. Oh, binigay sa akin ito kanina. Oh, ni Love. Love. Um, okay.
Sit down.
Mm.
Mm. Oh, wala nang sili ko. Mangga.
What color? What color? Color, green or yellow?
Masarap. Oh. Kain pa, Erna. Oh. Para tumaba ka, girl.
Oh, wala na.
<laughs> Oh, di ba? Perfect.
Ano natira kay Ante? Ubos lahat. Meron pang ulam dito.
Ilagay mo dito yung ulam na ayaw mo. Total, sa Shakey's tayo mamaya ng hapon.
Balik natin extra ah.
Dito na lang. Dito na lang ako.
Meron pa oh.
Wala? Dami. Ito. Greet mo si sir. Greet mo si sir.
Sir, kain tayo, sir.
Kain sa
Sir, let's eat!
Kain tayo, sir.
Yan, kain kayo ng ganito. Yan, yan. Gusto niyo to? O yan, prutas. Mm.
Ano yung anong prutas yan?
Ay, po, ito ang tinatawag nating dragon fruit. May kutsilyo dyan, Bloody. Wala akong tibaso yun.
Yes, sir. Awan na, boss. Ang baso ka na. Plastic na.
Peram ng kutsilyo, Bloody. O, diba? O, perfect. Ako maglilibre ng juices.
Thank you, Tay.
Thank you, Tay, sa paglabas sa amin.
O,
May
Sir, napunas lang yata?
Thank you po, Tay.
Kala kay ay punas.
Paglabas amin.
Ikaw. Masarap yun.
masarap ang juice nila. Blood kutsilyo. Kasi di, di raw nila alam ang dragon fruit. Hindi, masarap isama dyan. Anong kutsilyo? Bunang awan? Eh kung walang kutsilyo,
Wala.
Girl Scout. Yan. Mm.
Yan.
Wala. Iba yung kulay.
Masarap yan. Oo. Yan ang kulay.
Wala.
Ang dragon fruit, maraming ano yan. Makukuha ang nutrients na nakaano raw sa sakit. Yan, tikman nyo, i-slice na lang kayo dyan.
Wala. Wala. First time namin yan nag...
Na ano?
First time nyo?
Oo, as in, promise talaga.
Ah!
Ngayon ko.
O sige, masarap yan.
Diba?
Kahit anong slice. Hindi, hindi yan. Hindi yan. Dito. <laughs> Ano yan?
Huwag mo pangit.
Yung nasa lubong kainin mo, girl. Yan.
Wala.
Masarap yan kasi nakaano yan ng good health.
Anong, ay, anong tawag to?
Dragon.
Dragon.
Dragon fruit.
Ay, dragon ba?
Pinakamatapang na fruit.
<laughs>
Pinakamatapang raw na fruit kasi dragon. Mm, o di ba, Erna?
Meron pala ng ganun, er na pinama. <laughs> Pina, pinakamatapang na.
Pinakamatapang na fruit, sabi ni Erna.
Kasi yung dragon, mada- matapang yun.
Ay.
Ako nakatikim ito.
Oh, ngayon lang, ngayon lang raw sila nakatikim ng dragon fruit.
Ala.
Pinakamatapang na fruit, sabi ni Erna.
Bili pala tayo, magbili tayo pag makapunta tayo ng Baguio.
Uy, mahal yan per kilo.
Ha?
Mahal. Pero masarap niyan i ano, sabayan yun diyan sa ano. Sikayin niyo na. Oh, may orange pa sila. Ay, orange ba yan? Walanda. Mm-hmm. Mm.
Lagyan niyo sa inyo. Masarap to.
Pwede mong mix, pwede mong inumin habang kinakain. Kainin mo then you drink.
Ah, ah,
Oh, di ba? Share, share.
Ala. Ang sarap pala to. Mm.
Huwag mong ubusin si Tari.
Mm.
Maubusan na yun.
Ubusin nyo na.
Mm.
It's your first time.
Mm.
Marayan.
Mm.
Wait lang.
Mm.
Oo, magbabago ang kulay.
Mm.
May grapes na ako. Ay, ano ang tawag mo?
Mm.
Speech. Speech to.
Mm. Mm.
Masarap.
Ang kaya masarap.
Sorry, hatiin natin guys.
Ubusin nyo na.
Para ay.
Ang sarap. Naimas.
Mm.
Naimas.
Naimas usto.
Ayun na, naimas.
Naimas masarap.
Naimas sa inyo.
Naimas. Tea. Pag sinab naimas tea, dragon fruit.
Dali, dali, Maria. Tapos i-ano mo, parang pinuhin mo.
Ah, no.
Para, oh, kulang pa yung kulay sa'yo.
O, yan si Irene. O, di ba?
Tay, wala na sa'yo, tay.
It's okay.
Ngayon pa kami patikim.
Ayun yun ito. Hindi nyo na. Busog na kayo.
Hmm, gusto ko ito, oh. Tapos at saka yung,
Bigay na lang natin dyan.
at saka yung mango, masarap din yan. Ay,
Pwede mo pagsama-samahin kasi.
Okay.
Kaya yung may four seasons, apat na prutas. Pagsama-samahin. Kaya nung inano natin sa ano, mango at pakwan.
Hmm. Laki sarap.
So pag ano, naka-ready na kayo, anong oras ang klase niyo? Pwedeng kunin ko na lang yan, papakain ko sa aso kong bakla.
Mm.
Ay, supot kayo. <laughs> Bakla kasi yung mga aso ko.
Hala.
Pakain ko na lang yung buto.
Na.
Ito na lang kaya.
Kaysa itapon nyo rin.
Sayang lang yan.
Hindi rin maka.
Bukas baka baka karne na naman.
Wala. Ang violet na. Ay, violet.
Karneng baka. Bulaklak.
<laughs> Hindi yan bulaklak. Oo, bulaklak siya pero nakakain.
Nagbaka?
I-search nyo, i-search nyo sa internet kung ano ang dragon fruit. Marami, matinik iyan.
Sabi ni ano Erna, pinakamatapang na <laughs> prutas.
Pero flower lang yan. Pinakamatapang na prutas according to Erna. <clears throat> Masarap kumain dito, ano. At least may ano tayo dito. <clears throat> Nakikita mo rin ang ano, tanawin. It's perfect. Thank you, thank you very much po sa Ayas Karinderya. Ayan, ang magaling na cook natin, na binata na cook, si Sir Bloody. Andun ang magaling na basketballista at dancer ng Danglas. Oh, estudyante ko rin si kuya nyo. Kasama ko siya noon. Kasama ni J R. Galing sumayaw yan.
Nag-aral pa rin yan, sir.
Nag-graduate dito. Magaling mag-basketball, galing sumayaw yan. At saka choreographer ang batang yan. Magaling magluto yan.
Mm.
O, di ba? O, may business na siya. O, diskarte.
Sarap pa, oh.
<clears throat> So, ilagay nyo na, iayos nyo na yan. O. So, ready na kayo?
Opo, tay.
Okay, time to go, girls. Go, as usual.
Thank you, tay.
Mga pangaral, galingan, ha? O, makipagkaibigan kayo. Huwag magsuplada. Pag-aralan nyo maging Ilocano. Mag-Ilocano kayo. Ibahin nyo lang silang tumawa. Pag tumatawa sila, you are beautiful. Ganon. Diba? Good vibes. Okay, magalit.
Di ba? Kakaiba kayo eh.
Thank you po, Tay.
Okay, you can go now, girls. Susunod na ako. Na i-ano ko na lang dito. Be careful. Ayan, sa daan, tingnan nyo. Buhay probinsyano ang inyong natunghayan sa buhay ni Maestro at ang kanyang paggabay sa, sa Tres Marias dito sa Western Abra National High School. Sana po ay natuwa kayo, nag-enjoy po kayo. Thank you, thank you very much po sa lahat ng ating mga masugid na subscribers. Thank you, thank you very much po. Of course, thank you, thank you very much again, Ma'am P B Love and Kuya Totoy. Support P B, P B Love's Vlog, Kuya Totoy's Vlogs, and also Tears of the Explorer, and also Mother Ethel. Mag-, magkakasama po kami. Okay, so thank you, thank you very much po. Sana okay po kayong lahat sa araw na ito. Pag-good vibes po tayo palagi, kahit sino pa tayo, kahit saan po tayo. Tulad ko, Maestro Jon, please subscribe. Nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.